Bataan Rides, isa sa matagal ko ng pangarap na gustong mapuntahan ni sa panaginip ay malabong mangyari. At dahil sa mga kaibigan natin ay nagkatotoo ito. Ang Bataan ay isa sa pinapangarap ng mga kapwa ko riders na gustong mapuntahan dahil sa napakaraming mga tourist attraction na matatagpuan sa lugar na ito. Isa na nga dito ang pinakasikat na Mount Samat, Duhat Trail at Mida Farm Hill ng Pilar, Bataan. Idagdag mo pa rito ang Kabog-Kabog View Deck at Bonanza Trail ng Balanga, Bataan. Kaya tara, sana samahan niyo po ako muli at tuklasin ang mga nakatagong ganda ng Bataan. Let's go! Umpisahan na natin ang video.
View deck na naman. Hindi ko alam kung anong anong ano to, anong uh, pangalan ditong view deck na to. Ano? May sign. Good morning mga Repsol. Ayan, uh, going to Olongapo to. Galing tayo Manila, nag-take off is uh, three thirty A M. Dumating tayo kay Idol Francis mga quarter to four na. May uh, mga kasamang malulupit dito ng mga vlogger. Ayan, sa harapan natin no, si Idol Energizer C, uh, Idol Francis, at saka uh, sa likod natin si Idol Trip Adventure. So mga malulupit dyan na mga vlogger mga Repsol. So apat lang kami na motor. Ang ruta naman namin mga Repsol ngayon is uh, going to Bataan as per ni Idol Francis kagabi sa akin. So wala pa akong idea kung saan sa Bataan ang pupuntahan namin ngayon. Yung narinig ko kanina, kanina sa kanila is Mount Samat ba yun? So wala akong idea kung anong mayroon dyan sa Mount Samat. First time natin na mag-ride sa papuntang Bataan. Kaya matatry natin kung at may experience natin kung gaano kaganda ba yung Bataan at ano mga pinagmamalaki ng Bataan. Alright, naiiwan na tayo mga Repsol. <laughs> Ang bibilis kasi ng tatlo. So alam mo na naman na sanay tayo sa mga chill ride lang. Lak, lak, bibilis humataw, grabe. Ano, seventy-six na nga ako ang takbo ko. Lulupit ng mga tao na ito pag nakadala ng motor. Tatlong Aerox ang kasabay natin mga Repsol. So nakalagay dito mga Repsol is uh, Balanga to. So kakanan, kakanan tayo dito. Dinalupihan na to. Yan. So ito pala as per ni Idol G B M is papuntang uh, Subic Zambales to. Itong way na to. Tapos itong way naman is papuntang uh, Bataan. Natin after three years nakita na namin si Idol G B M. Shout out kay Idol G B M. Nami-miss namin itong kasama namin eh, grabe. Sobra. O ano Idol? Asa mo eh? Ayaw mo talaga sumama?
Sayang kasi ito.
Sige, sige, next time na lang. Ingat ha, ingat, ingat. F Y I pa lang mga, mga Repsol, no? Ah, speed limit yung ah, mga motor. So hanggang ah, sixty K P H lang yung takbo dapat dito. Hindi ka na pwedeng lumagpas. Kasi as per by Idol Francie, may mga kamera daw dito nakatutok. So mas matinik pa pala to kaysa doon sa Maynila, no? Eh, dito talaga nakapokus dito yung mga kamera sa mga ah, motorista. So ang speed limit nila dito is sixty lang. Makikita naman natin sa mga gilid eh. Hindi tayo pwedeng lumagpas dito kasi baka maging ah, violation natin, maghuli pa tayo. Ito ang dapat napapatupad din ng N C R kasi sa N C R kasi minsan may mga kaskasero. Pansin nyo mga Repsol, six lane. Kita nyo naman sa harapan natin mga Repsol, napakalupit ng kalsada na to. Grabe. So yan mga Repsol, dito na tayo sa proper ng ano, Bataan na to eh. So yun, uh, papuntang Bagac. So yun mga Repsol, kung mapapansin nyo sa harapan natin, itong way na to is uh, pillar. So may pinick up tayo dito, dalawa pa natin kasama. So yan, sa harapan natin makikita nyo yung malaking cross. Kung makikita nyo sa camera mga Repsol, oh. Ano, Mount Samat. Napakalaki. First time ko makapunta dito, pangarap ko lang dati na nakikita ko lang sa mga nagbablog yung malaking cross na yung mga Repsol, oh, sa harapan natin. Grabe, ang laki. Nasa tuktok ng bundok, <laughs> sobra. Akalain mo, mapupuntahan na natin ngayon yung dating pinapangarap lang natin na puntahan. Grabe oh. Ayan oh, makikita nyo mga Repsol. So alam ko, oh, dinarayo din to ng mga hindi lang riders. Nagiging tourist spot to ng mga gustong mag-relax ba, dahil napakataas, kita nyo naman, napakaganda. Ah, nag-exit tayo dito mga Repsol, no, sa Barangay General Lim. So ganito yung kalsada dito na dinadaanan natin, masyadong malubak. Sira-sira yung kalsada nila. Hindi mo makapatakbo ng maayos. So yan mga Repsol, good morning. Kita yung sa harapan natin mga Repsol, oh. Yan yung Mount Samat, mapapansin nyo. Ayun oh. Yan, di ba? Kitang kita nyo. So, touchdown tayo dito sa Duhat Trail. Ayan. Duhat Trail, yan oh.
Hinihintuan to lagi ng mga riders para dito kasi kita nyo naman sa harapan natin, no? Makikita mo yung uh, malaking krus. Napakaganda. At saka isa napapansin ko dito mga Repsol, no? Yung lupa pula. Di ko sure kung anong, oh, ba't ito? Ayan, oh. Pulang-pula yung lupa dito. Siyempre, at saka kasama ko yung ano, si Idol Trip Adventure, tsaka si Idol Francie. Ayan mga Repsol, oh. <laughs> Medyo madulas yung kalsada dito, nilulumot na eh. Siguro sa matagal nang dinadaanan ba? Di ba? Kita yung mga Repsol, oh, wow. <laughs> Ang galing. <laughs> Ang ganda ng kalsada dito. Papansin mo. <laughs> Biglang akyat tas biglang lulusong. May ilan pa naman dito mga nakatira mga Repsol sa gilid. So halatang napapabayaan na tong kalsada dito, madumi. Wala nang nag-maintenance na magwalis ba. Eh, naalala ko to parang kagaya doon sa amin. Ayan oh. Kaya ingat-ingat lang tayo dito mga Repsol, mga ganitong kalsada kasi na lalo na pag matagal na dinadaanan, madulas to. Ang ganda rin ang pagka-develop ng kalsada dito. Ano, lulusog tapos biglang <laughs> aakyat. Kakatawa naman. Oo, di ba?
So yun guys, no, uh, good morning. So andito na tayo sa ano, uh, Orion Bataan, no. So makikita tayo dito sa ano, ito ang pwesto namin is Orion Bataan. So makikita natin sa taas yung Mount Samat natatakpan na ng uh, ano, ulap. Di ko sure kung ulan na ba yun, no? Ano, so may pupuntahan pa kami na isa dito eh. Tsaka yun, Bagac. Di kayanin kanina ng motor dahil nga sobrang uh, akyatin to, napakataas, grabe. Kaya makita natin dito napaka halos three sixty degree na ano na kuha. Pakita ko sa inyo ah.
So yun guys, uh, hindi pa tayo ng spot na naman, no. Uh, ganito mga kalsada guys, no, napaka delikado. Kung ang gulong natin is hindi dual sport, wag na natin masyadong uh, magpatakbo ng sobrang mabilis kasi i-slide talaga tayo dito pag ganito. Ayan yung way papuntang Mount Samat. So itong uh, way na to dinadaan natin ngayon is uh, Pilar, Bataan. So may isang spot pa tayo na pupuntahan. Uh, wala rin akong idea <laughs> kung saan na naman tayo dadalhin ng mga tropa natin. So susunod na lang tayo. Doon ko na lang sabihin kung ano na naman lugar yung pupuntahan natin. Dahil doon kanina sa taas, doon sa pinuntahan natin, three sixty yung view doon sa ano, taas, grabe. Sobrang ganda niya. <laughs> Galing.
Wow. <laughs> Uy. Wow, napakaganda oh. Grabe. Pantigan. So may mga falls din pala dito mga Repsol, no? Sa lugar na to. Sa bagay, di rin tayo, di na tayo magtaka dahil yung taas nito is bundok ng Mount Samat, kaya hindi na tayo magtaka na may mga falls dito na nabubuo dito mga Repsol. So anong way na kaya to? Wala nakalagay. Marami talagang alam to si Idol Energizer C. Napakadami niyang alam na pasyalan dito sa ano ba? Ah, Bataan. Sabagay, ito ikot niya na to eh. Kaya di na tayo magtataka kung bakit marami siyang alam dito. Wow. Oh, wow, wow. Kaya atin. Itong pinakadabis. Oo. Mukhang mas nakakapanabik yung baba nito ah. Kagandahan lang kasi dito mga Repsol yung mga ano dito, mga falls at saka mga pasyalan dito. Ano talaga, ah, naka, naka ano talaga, nakasimentado yung mga daan, kaya hindi na mahirapan yung mga ah, turista na pumunta dito. Dahil makita nyo naman oh, lahat ng pinuntahan natin puro ganito yung daan, simentado. Although ah, nilulumot ng alang siyempre eh, dahil sa matagal nang hindi nadadaanan siguro to. Kaya ganun lang, nilulumot siya, pero okay lang. Napakaganda pa naman. Makikita ito, grabe. Sobra. Oh, yan oh, Mount Samat harapan natin. Inikutan natin eh. Oh, napakasulit, grabe. Anong lugar to, sir?
Kabog-kabog.
Kabog-kabog. So, ito pala, kabog-kabog pala dito mga Repsol. Kaya talaga pag umakyat ka, kabog talaga yung uh, dibdib mo dyan dahil sobra. Oh, kita nyo naman oh. Wow, napakaganda. Kitang-kita mo yung baba. Sobra, grabe. Ito yung pinaka-the best.
Mag-i-enjoy kayo. Madali lang siya puntahan.
So yun guys, no, uh, nandito na tayo sa ano, uh, Kabog-Kabog View Deck ang tawag dito ni as per ni Idol ano, Idol Energizer C. So makikita nyo dito sa ano, dito pa tayo sa hagdanan, hindi pa tayo nakaakyat sa tata, agad tayo sa taas diyan. So kung makikita nyo sa harapan ko, ayan.
Oo, oh, para ako naman yung sa akin.
Kung makikita nyo sa harapan ko guys, Mount Mariveles daw yan, as per ni ano.
Kaya-kaya.
Yan, yan, yan. Yan, taas na yan. Halos kinain na siya ng ulap sa sobrang taas. Hindi ko sure kung ilang elevation yung mayroon yan. Napakataas.
Yung kinain ng ulap, sir, ano yun? Pagtingan.
Ah, Pagtingan, Pagtingan, Mount Pag, Mount Pagtingan to.
Mount Pagtingan.
Tapos ito, Mount Mariveles. Yung magkatabi, halos yung dalawa na yan.
Oo. Mm-mm.
Pagitan lang nila, sa baba lang. Halos sapa lang pagitan yan. Kita nyo naman.
Mga bundok na yan. Mga El Saco, Kuya Po, Ventana Peak.
Mm. Grabe. Ayan oh.
Sa twenty pesos yung kanilang uh, environmental fee para makarating nyo dito sa napakagandang pasyalan.
Grabe, solid.
Diba?
Kabog-kabog view deck to guys.
Perfect na perfecto sa mga ano, magjojowa, ganyan.
Sana all magjowa.
Makikita nyo. Sir, anong ano yun sir? Anong lugar na yun?
Eh, Bataan pa rin. Ayun yung ano.
Bataan pa rin.
Bataan yan.
Dinaanan natin yung part na yun eh.
Oo, doon tayo galing eh.
Ah.
Sa ano na yun.
Oo.
Grabe. So,
Ito yung mga Zambales Mountain Range yung mga yan, sir.
ah, ito. So halos umikot-ikot lang kami dito guys, no.
Oo, yung mga yan.
Napakarami palang pasyalan dito. Pwedeng pasyalan dito. Napakasulit, grabe. Napakaganda. Mariveles, Bataan. Ayan guys. Yan. Mariveles yan. So makikita nyo dito. Yung pinanggalingan natin, oh. Ayun. Doon tayo. Umikot lang tayo. Kasi ito yung Mount Samat guys, oh.
Abot kamay lang natin.
Yan oh, yung cruise. Halos, tsaka napakaganda. Makikita nyo dito guys, no? Diba?
May grass mountain.
Napakasulit. Worth of twenty pesos environmental fee. Environment. Yan lang, yan lang yung babayaran nyo dito guys. Uh, kahit ilan kayo. Allowed na kayo dito pumunta. First time natin makapunta dito guys, oh, sa uh, Kabog-Kabog View Deck. Dito lang to sa ano. So yan, Balanga Bataan pala guys. Dito parang sulit na sulit ka na. Worth of twenty pesos environmental fee. Ano pa hinihintay nyo guys? Kung gusto nyo pumunta dito, napakalapit sa Manila, almost three hours and a half lang.
After doon mga Repsol sa ano, sa Kabog-Kabog View Deck. So lilipat tayo dito sa isang view deck na naman. Hindi ko alam kung anong ano, uh, pangalan ditong view deck na to. May malaking cross.
Grabe, ang daming pasyalan dito. Sobra. Pwede kayo dito mag ano, mag-camping. No, napakaluwag. Yan guys, oh. Ang ganda, ang laki. Halos inikot na natin yung buong ano, Bataan. <laughs> Grabe. Wow.